Mm, nga. Gusto mo mag ano.
Hello guys! Dito ako sa labas ng bahay namin. May hinihintay ako mag-deliver ng garden soil. Asa ka eskwela?
Golden tay.
Ah. Yan ang mga tanim namin sa labas. Nagyelo na ang dahon ng ano ko, oh. Kalamunggay. Uy, init mo pala dito. Init, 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 init. Mainit. Mainit. Dito ko na lang hintayin yung ano ko. Deliver ng garden soil. Tagal-tagal nila. Mm-hmm. Mm-hmm. Katagal ng mga... Saan pa pala yun sila? Sabi niya nakaalis na sila eh. Maglakad-lakad tayo.
Katagal-tagal nang hinihintay ko. Malingkod lang ko diri ha. Ako'y gihulat katong ano, mag-deliver og garden soil. Di man gud nako makita kung sa balay ko.
Hmm. Pila edad, pila karon imo edad?
Hay Ginoo. Ako?
Oo.
Tigulang na.
Mapila na?
sixty-seven.
Ay, mas magulang pa di ko. Laya ako karon gibati ba?
Pero yung edad di ay?
sixty-eight.
Ah, imong misis.
Akong akong misis sa September sixty-eight siya po.
Ah, gamay ra diferensya. Eh, ah, ano naman, na-entra mo sa ano? Senior citizen nga kanang na, nabay mitinganan din hindapita?
Ah.
Asa dapit?
Di ako sa likod.
Do lang.
Darna.
Entra man ko dito sa Pisuan, Pisuan West.
Oh, diri sa
Sa may basketballan ko sa Alaxan.
uh, si kuan dito si
Bitamor.
sino?
Si Bitamor.
Bita mo.
Chairman diha. Chairman sa Pisuan West. Siya gyapon namong leader sa ano, senior citizen, pero layo man to eh kung naa malay duol-duol diri lang ko sa duol-duol.
Hmm. Diri lapit lang.
Duol lang diri lakwa, lakon lang.
Hmm, di, pero nga sila uban sila ni diha oh.
Ga three days si Nelson.
Ako kay magsakay pa ko ba kay layo man gud to.
Uy ka transfer.
Layo to ba? Mo transfer ko mga September o mga August.
Karon sa ko ng payout karon na naman daw ko no.
Ay, do wala man ko na-approve anang mga ano na mga social pension wala eh. Magpili-pili man na sila. sixty years old pa ko nag-process na ko mag ano gusto ko maka-avail ba ng social pension sos Ginoo.
Wala gyud kaya.
Daghan wala man ko na-appeal na unsa man sila oy.
Ako sa una naka-apil ko dayon.
Naka-appeal mo?
Hmm, ako.
Imong asawa?
Wala ko three days to, gikuan ko na si Darna.
Imong misis naka-entra po dana, naka-avail po ng
Wala pa siya sa una, wala pa siya ka-apil. Pero ako, naka-pensyon ko dayon.
may pamo diri.
Galing kay,
Siguro depende sa nag-leader, no?
hmm, tapos kay ako kay, kuan man ko na nga, nagpensyon man ko sa military, mo to nga, gi, is, gila ko gi, cho ba, gikat ko, gikat ko pa ako kan, pensyon.
Mm, nawala imong pensyon. Nabuang na. Ako gani sixty years old ko ni-apply na ko. Wa man gyud ko na-approve. Ambot na unsa to kay ah, ako da man ko'y kauban nga na-approve siya. Tingala ko nang na ano ko dito sa D S W D ngano man na-approve na siya, parehas ra may edad. Parehas may edad, parehas mi nga ano, wala may S S S dati, wala ko S S S. Di karon gipasagdan ko na lang to, ano na ako gi-follow up kay nag-process naman po ko sa akong S S S, samot na jud kong dili ma-approve kay naa na ko S S S.
Hmm.
Sa una nga wala to, wala pa ko S S S. Wagay ko na-approve, samot na ron anak ko eh, wala lang ko nag-follow up pag-usab.
Ma-approve mo na karon daw kay wala na may pili. May pensyon ka wala. Kaya apil naman daw. Wala man gid labot ang trabaho sa kuan.
Imong misis waday waday naka-avail anong social pension pod.
Edad. Karon pa lang.
Nakadawat na siya.
Karon maka, makadawat na siya kung walang Diyos ko kuan.
Ako eh, wala lang, depende na sa leader ba? Pili-pili lagi.
Kanang leader basta sige na gid hatag-hatag siya.
Na ano ko, sixty pa ko nag-apply, mag sixty-seven na lang ko.
<laughs> Kalakas siya.
Ay, gikap na ko ay, sama ko kay nang apply-apply ay. Ah, nag-process naman po ko sa ako ang S S S, na lang po ko S S S.
Pila po na ko isis mo.
Approve na ko pero pa, wa pa man ko wa pa man ko gi-message nga mudawat na. Bago lang mi ni-apply kay bag-o ra po ko nakatapos sa akong one hundred twenty contribution.
Eh, sixty, sixty-five, pwede ka na ma- maka-pensyon.
O galing kay ano kanang katugod sa una nga byuda ko, siyempre unahon pa ba na nako ng S S S kaysa ipakaon sa kong anak nga eskwela pa sila, ipabalon pa. Wa na ko na naatiman akong S S S.
Tao, nakatok yung
O nya karon na nako naatiman na. Unya nakakumpleto na ko og one hundred twenty contribu- contribution. Namo na na nag-process na ko, approve naman ko pero wa pa na ko gi-check up ang akong A T M kung anay sulod. Wa pa na ko gi-check ba. Pero pero nag-message naman silang approve, pero wa pa na ko gi-check akong A T M kung naa na ba'y sulod.
basta
Mao na ulahi akong pag ano kanang pag ano anang akong S S S kay ulahi rin pa ko nag kuan god nagtagad ang naghulog-hulog kay tong sa una nga ana, unahon pa ba na nako nga upat akong anak gi suportahan nya ako ra isa.